Malaking balita dito sa Pilipinas at sa mundo ang pag-aresto ng International Criminal Court kay Rodrigo "Digong" Duterte. Ating kilalanin ang mga maglilitis, magtatanggol at mag-uusig kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang Judges ng I C C, Prosecution at Defense Panel ni Rodrigo Duterte. The Judges. Ang labing walong hukom ng I C C ay inihahalal ng mga kasaping bansa ng korte para sa isang siyam na taong termino. Dapat ang mga kandidato ay mamamayan ng mga bansang ito at kailangang magkaroon ng mga kwalipikasyong kinakailangan sa kanilang mga bansa upang maitalaga sa pinakamataas na posisyon sa judicial offices. Ang labing walong hukom ay nahahati sa tatlong dibisyon, ang Pre-Trial Division, Trial Division at Appeals Division. At as of July twenty twenty-four, matapos ang election of judges ng I C C noong twenty twenty-three, mayroon ng eighteen na full-time na hukom na nagsisilbi sa kanilang mandato. Ito ay sina Japanese jurist Tomoko Akane, Italian jurist Rosario Salvatore Aitala, Peruvian jurist and judge Luz del Carmen Ibanez Carranza, Ugandan judge Solome Bossa, Canadian jurist Kimberly Prost, British judge Joanna Korner, Georgian lawyer, legal scholar and civil servant Gocha Lordkipanidze, isang prominent jurist and international lawyer mula Costa Rica na si Sergio Gerardo Ogalde Godinez, Sierra Leonean jurist na si Miatta Maria Samba, Judge Althea Violet Alexis Windsor mula sa Trinidad and Tobago, South Korean jurist Kibong Paek, Mongolian judge Erdenebalsuren Damdin, Tunisian jurist Haikel Ben Mahfoud, French jurist Nicolas Guillou, at Slovenian judge Beti Hohler. Kabilang din sa I C C ang tatlong babaeng hukom na sina Judge Iulia Motoc, Judge Reine Alapini Gansou, at Judge Socorro Flores Liera na siyang lumagda sa warrant of arrest laban sa dating Pangulong Rodrigo para sa mga kasong Crimes Against Humanity. Si Iulia Motoc ay isang hukom mula sa Romania, ang kasalukuyang tagapangulo ng Pre-Trial Chamber one para sa sitwasyon sa Pilipinas. Nagtapos siya ng Bachelor of Laws mula sa University of Bucharest noong nineteen eighty-nine. Nakuha din niya ang kanyang master's degree at P H D sa International Law mula sa University Aix-Marseille three noong nineteen ninety-one at nineteen ninety-six. Mayroon ding habilitation in law degree si Iulia mula sa Paris Sud University at isang P H D sa Philosophy mula sa University of Bucharest. Bilang karagdagan, naging senior fellow siya sa New York University School of Law at Yale University School of Law. Bago sumali sa I C C, nagsilbi siyang hukom sa Constitutional Court of Romania at sa European Court of Human Rights. Nagtrabaho rin si Iulia sa United Nations, kung saan nagsilbi siyang vice-presidente ng U N Human Rights Committee at presidente ng U N Subcommission on Promotion and Protection of Human Rights.
Si Rene Alapini Ganso ay isang hukom mula sa Benin sa I C C simula noong twenty eighteen. Siya may joint postgraduate degree mula sa mga universidad ng Maastricht, Lomé at Bhutan, pati na rin sa isang degree sa Common Law mula sa University of Lyon three. Mayroon din siyang master's degree sa Business Law at Judicial Careers mula sa National University of Benin sa West Africa. Nakakuha rin si Rene ng iba't ibang diplomas sa International Human Rights Law mula sa mga institusyon tulad ng African Institute of Human Rights, Rene Cassin Institute at International Development Law Organization. Bago sumali sa I C C noong twenty eighteen, naglaan si Rene ng twelve years sa African Commission on Human and People's Rights, kung saan nagsilbi siyang chair at bilang special rapporteur sa kalagayan ng mga human rights defenders sa Africa. Nag-ambag siya sa ilang komisyon ng United Nations na nagsasagawa ng investigasyon sa mga paglabag sa karapatang pantao at pinangunahan ang Joint Working Group sa pagitan ng U N at ang African Commission on Human and People's Rights. Noong twenty eleven, itinalaga siyang hukom sa Permanent Court of Arbitration. Pumasok si Rene sa Benin Bar noong nineteen eighty-six at nagtrabaho sa Association Avocats Sans Frontières Belgium sa Justice for All in Rwanda Project noong two thousand one. Siya rin ay isang miyembro ng International Criminal Bar. Habang nasa I C C, nagsilbi siyang bilang Pangulo ng I C C Pre-Trial Division mula twenty nineteen hanggang twenty twenty. Si Maria del Socorro Flores Liera ay naging judge sa I C C simula noong twenty twenty-one. Siya ay nagmula sa Mexico kung saan ay nagtapos ng degree sa batas mula sa Universidad Iberoamericana at sa Faculty of Law ng Universidad Nacional Autónoma de Mexico na may espesyalidad sa Public International Law. Bago sumali sa I C C, nagkaroon si Socorro ng matagumpay na karera sa Foreign Service ng Mexico, kabilang na ang pagiging permanent representative ng Mexico sa U N at iba pang international organization sa Geneva. Nagsilbi rin siyang Vice President ng Human Rights Council noong twenty twenty at miyembro ng Mexican branch ng International Law Association. Bilang bahagi ng delegasyon ng Mexico, may malaking papel na ginagampanan si Socorro sa pagtatatag ng I C C simula pa noong nineteen ninety-five, kabilang ang negosasyon ng Rome Statute at ang adoption ng Elements of Crimes at Rules of Procedure. Nagsilbi rin siya bilang chairperson ng Drafting Committee sa thirty-third International Conference ng Red Cross at Red Crescent. Prosecution Team. Ang prosecution team ay pamumunuan ng British lawyer na si Karim Asad Ahmad Khan na inihalal ng mahigit pitungpung bansa na miyembro ng I C C noong twenty twenty-one para maging chief prosecutor ng pandaigdigang korte. Si Karim ay isang barrister at Queen's Counsel na may tatlong dekada ng karanasan bilang isang international criminal law at human rights lawyer. Nagtapos siya mula sa King's College London na may Bachelor of Laws at nagkaroon ng malawak na karanasan bilang prosecutor, counsel para sa mga biktima at defense lawyer. Si Karim ay naging Assistant Secretary General ng United Nations at nagsilbing kauna-unahang Special Advisor at Head ng United Nations Investigative Team para itaguyod ang pananagutan para sa mga krimen na ginawa ng Islamic State of Iraq and the Levant.
May mga naisulat na siyang mga nangungunang akda ukol sa international criminal law at siya rin ay co-author ng Archbold International Criminal Courts na nasa U S fifth edition. Bago maging chief prosecutor ng I C C, nagsilbi si Karim sa parehong depensa at prosekusyon sa iba't ibang international courts. Kabilang sa kanyang mga kilalang kliyente, si Saif al-Islam El-Gaddafi, anak ng yumaong diktador ng Libya na si Muammar El-Gaddafi, at si Charles Taylor, ang dating pangulo ng Liberia na nagtanggal sa kanya mula sa kanyang serbisyo. Isa sa mga kontrobersyal na kaso na tinanggap ni Karim ay ang depensa kay William Ruto na ngayon ay pangulo ng Kenya. Si Karim ang chief prosecutor ng I C C nang maglabas ang mga korte ng arrest warrant laban kina Russian President Vladimir Putin, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Makakasama ni Karim sa prosecution si I C C Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang, isang tanyag na abogado at huwes mula sa Senegal. Bago mapunta sa I C C, humawak si Niang ng iba't ibang pwesto ng gobyerno sa kanyang bansa. Siya ay nagtapos mula sa École Nationale d'Administration et de Magistrature sa Dakar, Senegal. Nagsilbi siya sa mga matataas na posisyon sa sistema ng hudikatura ng Senegal, kabilang na ang pagiging Prosecutor General ng Appeals Court ng Saint Louis, Director ng Criminal Affairs and Pardons sa Ministry of Justice ng Senegal, Auditor sa Supreme Court ng Senegal na naka-attach sa Prosecutor General, Trial Attorney sa Regional Tribunal ng Dakar at Magistrate sa parehong tribunal. Mayroon din siyang malawak na karanasan sa international na antas, lalo na sa United Nations system. Nagsilbi siya sa iba't ibang posisyon sa International Criminal Tribunal for Rwanda, kabilang ang Legal Officer, Senior Legal Officer at Chief of Staff ng Registrar. Siya rin ay naging Regional Representative ng United Nations Office on Drugs and Crime sa Southern Africa at Judge sa Appeals Chamber ng I C T R at International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Defense Team. Nang kailangan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng isang kilalang abogado para depensahan siya laban sa mga kasong crimes against humanity sa I C C, pinili ng kanyang kampo si Nicholas Kaufman, isang bihasang international lawyer na may mahabang karanasan sa paghawak ng mga high-profile na kaso. Makikita sa listahan ng I C C na kasama si Nicholas sa kanyang public list of counsels. Isang British-Israeli barrister, pangungunahan ni Nicholas ang depensa. Siya may malawak na karanasan sa international law at dati na nagsilbing abogado para sa mga kilalang personalidad na inakusahan ng war crimes at paglabag sa karapatang pantao. Isa sa mga kilalang kliyente ni Nicholas ay si Jean-Pierre Bemba Gombo, ang dating Vice Presidente ng Democratic Republic of the Congo at leader ng Movement for the Liberation of Congo. Tulad ni Rodrigo, si Bemba ay unang nahatulan ng I C C ng war crimes at crimes against humanity. Siya ay kinulong sa The Hague ng halos isang dekada at noong twenty sixteen, hinatulan siya ng eighteen years sa kulungan. Ngunit noong twenty eighteen, binawi ng I C C Appeals Chamber ang kanyang conviction na nagresulta sa kanyang acquittal at pagpapalaya. Ang pinakabagong mataas na profile na kaso na hinawakan ni Nicolas ay si Maxime Mokom Gawaka, isang leader ng militia mula sa Central African Republic. Ngunit noong twenty twenty-three, inatras ng I C C prosecutor ang lahat ng kaso laban kay Mokom dahil sa kawalan ng mga testigo at hindi sapat na ebidensya upang magtagumpay ang kaso na nagresulta sa pagpapalaya rito.
Si Nicholas na nagtapos sa University of Cambridge ay hindi lamang isang trial lawyer, kundi isang legal strategist na may espesyalidad sa litigation, crisis public relations at reputation management, mga kasanayang maaaring magagamit ng husto sa kaso ni Rodrigo. Samantala, maliban kay Nicolas, wala pang inaanunsyo kung sino ang mga kasama niya sa depensa. Nauna nang inihayag ang pagkakabilang ni dating presidential spokesperson Harry Roque at former executive secretary Salvador Medialdea. Pero sa isang panayam sa media nitong Martes, March eighteen, inanunsyo ni Vice President Sara Duterte na hindi na bahagi ang dalawa sa legal team ng ama sa I C C. Ayon kay Sara, kapag natapos na ang pagbuo ng legal team para sa I C C, magwi-withdraw si Attorney Medialdea na limitado lamang ang bilang ng mga abogado na maaaring isama sa team. Inilahad din niya na nais nilang ang lahat ng abogado na isasama ay may sapat na karanasan sa I C C. Dagdag pa niya, may ilang mga abogado pa siyang kakausapin at may iba pang abogado na darating na ini-interview niya upang maging bahagi ng legal team. Ganun pa man, hindi binanggit ni Sara kung alin mga abogado ang kanyang kinakausap o kung ilan sila. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!